Hello, what's up mga kalae? Ayan, kararating lang ng ating mga ibon. Galing ranging mga kalae. Medyo pagas pa tayo mga kalae, pasensya na kayo. At uh, napaus tayo kagabi sa auditorium, napakalamig. Doon nagkaroon tayo ng uh, seminar mga kalae sa ating club. Ayan, at uh, ito, dumating na ating mga ibon mga kalae. At ayun pa yung iba. Ayan, sana kompleto, kompleto naman ito tingin ko. Ayan o, ayan o, uminom mga kalae. Tagaktak na, uminom mo. Kahapon pa, uhaw na uhaw yan. Dito ay nagbigay kagabi ng tubig dahil balak ko nga talagang uhawin yung mga yan. Pero nakalusot siya. Siya lang uminom mo sa ating mga kalapati. At the same time mga kalae, ayan, magtatanggal na rin tayo ng kanilang mga tubigan. Kasi nga alas kwatro na, papalitan na natin yan at mga four thirty tayo magpapakain na ng mga nakabreed. Ayan, mga nakakulong na to, naka, nakakulong natin breeder. At yung ating mga flyers ay mga five natin pakakainin na hayaan muna natin dito sila sa labas. At the same time, naglinis na rin tayo ng kanilang mga poop tray mga kalae. So goods na goods na tayo dyan. At uh, itatapon na lang natin yan. So ito yung mga bago nating inakay. Ikinulong ko muna kasi sobrang na nilang kulit. So eto, uh, iimisin ko muna itong ating uh, dumi na yan para ilagay sa plastic at itapon mamaya pag kumuha ang basura, magbabasura natin. So ito yung ating mga ibon. So babalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. Ayun yung ating isang inakay mga kalae. Yung ating isang sinusubukang inakay, ayan o, nasa bubo. <laughs> Lumipad na. Ay nako, yun sumama na uli. Mga kalae, ayan, lumipad, buti na lang. Yan, lumipad uli. Naku, baba, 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 baba. Yes. At yun, ang isa pa nating isang ibon mga kalae, nandun pa oh, sa malayo, yun oh. Nasa isang bubong pa, ayan oh. Medyo bata-bata pa yan. Tapos yung isang checkered na kapatid nung dan natin yung kasama na, oh, lumilipad na, oh. Kasama na ng mga yon. Yung ating mga flyers. So ang gagawin ko nga dyan, ikukulong ko na yan. Pag bumalik dito, ikukulong ko na yan ng isang linggo. Hanggang sa luminaw na mga mata kasi kaya na nilang sumabay. Yan oh. Yan oh. Sa ibon natin, ayan oh. Buti nakapag-ranging na sila. Kung hindi, nako, mapapalayo yung ating isang yon. Nasa na? Bumalik na yung isa nating ibon. So eto na rin yung isa. Ito na yung isa, oh, ngalngal oh. Ngalngal. Ngalngal yung isang ibon natin. Ayan. Kumpleto kaya, kasama kaya dito yung ating checkered. Mukhang kasama, kasama sana. Nak, parang kulang pa. Diyos ko. Ay kulang. Ayun ang isa. Ayan, bumaba na. Ayun. Wala yung isang checkered nating inakay. Nasaan na? Patay tayo dyan. <laughs> Nawala na. Cover play. Ayun pa, iba pa. Ano? Yung pang iba. Lumilipad pa. Nasaan yung ating checkered na inakay? Naku po. So yun na mga kalae, babalik ko sila sa inyo mamaya-maya pagka nakita ko na yung inakay natin. So naku po, Diyos ko, sayang. So yun mga kalae, nakulang tayo ng uh, isa. Kulang tayo ng isang ibon. Yun nga yung checkered natin. So hindi ko alam kung nasa saan. Hinahanap ko na. Hindi ko alam. Siguro mag, nag-overfly na nga talaga yan. So kung babalik siya, salamat. Kung hindi naman, okay lang. Nakita, mag-ama. Oh. Mag-ama yan.
Kita. Mag-ama. So yun mga kalae. Hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. So ito ay labing walo. So kulang lang tayo ng isa. Kasama na dito yung mga inakay natin. Lahat-lahat ay eighteen. So dapat yan ay nineteen kasama yung checkered na nawawala nga ngayon. Dahil ito pa yung pang twenty oh. Naka, bini, inaano pa natin, pinapalaki pa natin. Yan oh. So wala dito. So kulang tayo ng isang ibon. So may kanina may namataan ako doon sa taas na yon. Di ko lang sure kung yun nga yun, pero hinihingal na wala naman. Hindi ko alam kung saan nagpunta. So bahala na. Kung uuwi siya o hindi, okay lang. Yan oh, kita nyo naman oh, mga bagong inakay natin oh. Yan, oh, hindi pa makaangat. Yan yung ating mga ibon. So yun, ah, mga kalae. Ah, dito ko natatapusin itong video natin na to para sa araw na to. So nakakalungkot kung hindi siya uuwi. Pero wala tayong magagawa. Parte yon ng pagkakalapati natin. So dito ko na nga tatapusin to mga kalae. So please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Alae Nation Vlogs, at ating Facebook page, Alae Nation Vlogs, at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. So maraming maraming salamat. Ikaw na nanonood, magyakag ka pa. So bye-bye.